Hello, theater lovers and fans of Philippine entertainment. Welcome back to our channel. If you're looking for a unique and unforgettable theater experience, you're in the right place. Today, we're talking about performance that took us on a heartfelt journey through the last decade of one of the most talented theater actresses in the Philippines, Gab Pangilinan. Si Gab Pangilinan, kilala sa kanyang makapangyarihang presensya sa entablado at ang kanyang mga nakamamanghang pagganap sa iba't ibang uri ng mga tungkulin, kakatapos lang ng kanyang pinakaunang solo concert na pinamagatang This Is Not a Musical. Orihinal na naka-schedule para lamang sa isang gabi sa Araw ng Mga Puso, ang pangangailangan para sa mga tiket ay napakalaki kung kaya't ang pangalawang petsa ay kailangang idagdag upang mapaunlakan ang higit pang mga tagahanga. Ngayon, ang naging espesyal sa concert na ito ay hindi lang ang hindi kapani-paniwalang talento ni Gab, kundi pati na rin ang intimate na paraan ng pagbabahagi niya ng kanyang journey sa amin. Sa unang pagkakataon, naipakita ni Gab hindi lang ang kanyang vocal ability, kundi pati na rin ang lalim ng kanyang emosyonal na koneksyon sa mga role na ginampanan niya sa teatro sa nakalipas na dekada. Para mas maging memorable ang gabi, ang mga seating section sa Globe Auditorium ay pinangalanang katangi-tangi sa ilan sa mga pinaka-iconic na tungkulin ni Gab. Ang bawat seksyon ay nagsilbing isang pagpupugay sa isang karakter na lubos niyang nakaugnay at humubog sa kanyang karera sa mundo ng teatro. Halimbawa, Joy ang tawag sa mga hindi masyadong mahal na tiket sa level 1. Joy ang karakter ni Gab sa Ang Huling El Bimbo, isang role na nanatiling hindi niya malilimutan hanggang ngayon na minamahal ng mga theatergoers at fans. Pagkatapos ay mayroong Roxanne sa level 2 center, isang tango sa kanyang pagganap sa Mula sa Buwan, isang nakakaantig na paglalarawan na nagpasindak sa mga manonood. Moving up, Jofferly ang pangalan para sa level 2 side, na kumakatawan sa hindi malilimutang papel ni Gab sa Rock of Ages, kung saan ipinakita niya ang kanyang comedic chops at emosyonal na lalim. And then there's Catalina, for level 3 center, her role in Pingkian that showcased a more dramatic, complex side of her craft. Sa wakas, si Florencio, din sa level 3 side, ay isa pang karakter mula sa Pingkian na ibinuhos ni Gab sa kanyang puso. Isn't that such a creative way to honor her remarkable journey? Bawat section took us through the many faces of Gab, bawat role, chapter, and every chapter milestone in her career.
But it's not just about the seating names. What made the concert really moving was the way Gab shared her personal stories and insights in the evolution of her artistry. Professional na theater actress si Gab since 15 years old pa lang siya. Noong 2007, sumali siya sa High School Musical sa pamamagitan ng Trumpets and Stages, at iyon ay simula pa lamang. Sa paglipas ng mga taon, kinuha niya ang mga papel na nagpatibay sa kanyang lugar sa puso ng mga mahilig sa teatro sa buong Pilipinas. She's been in so many iconic productions, Ang Huling El Bimbo, Mula sa Buwan, Rock of Ages, and Pingkian, just to name a few. Bawat role ay isang building block sa kanyang paglago bilang isang artista, ngunit ang talagang kumikinang sa concert na ito ay ang kanyang journey bilang isang performer, mula sa kanyang pagsisimula sa High School Musical hanggang sa kanyang tagumpay ngayon. Sa kanyang concert, binigyan kami ni Gab ng silip sa kung ano ang pakiramdam ng maranasan ang mga role na ito, kung paano siya hinubog ng mga ito bilang isang artista, at kung paano sila nakaapekto sa kanyang buhay sa labas ng entablado. Ito ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kanyang talento, ngunit isang pagdiriwang ng kanyang pagkahilig sa teatro at ang sining ng pagkukwento. Ang ganitong mga sandali ay lumikha ng isang bono sa pagitan ng madla at ng performer. At noong gabing iyon, naramdaman naming lahat na bahagi kami ng paglalakbay ni Gab.